Kag sa numero uno sa mga balita subong adlaw. Subong na ang last day sa pag-operate sa Manokan Country sa Bacolod City, bangod buwas nga adlaw igapasara na ini sang L G U sa Bacolod City. Handa naman ang syudad sa Bacolod nga tagaan sa prioridad ang mga empleyado sa mga tenant sa Manokan nga paubrahon sa temporary facility sang S M P H I. May report si Nico Delfin.
Wala na sang planong Bacolod L G U nga magpalabot pa sa Hulyo twenty-two ang pagpahalin sa mga tenant sa Manokan Country bangod buwas na ang ipatuman sang City Legal Office Enforcement Unit nga pagpasira sang Manokan. Ginsiling ni Mayor Albee Benitez nga wala nagsunod ang mga tenant sa inestoryahan angot sa ginhatag nga extension bangod wala sa gihapon bisan isa sa ila nga nagsugod proseso para makasaylo sa temporary facility nga gintukod sang S M Prime Holdings Incorporated para sa ila.
But obviously daw wala man sila gaano magsunod sa compromise agreement kay nag uh, takot pag ito sila sa mga ano na, mga posters naman nila wat, mga tarps naman nila lawat. So the city will enforce the road closure and the closure of all Manokan. So I've asked, no, I've asked uh, our uh, B P, B P L O kung pila ang mga uh, employees sa atong mga Manokan uh, tenants. Ang gagawa na mga sixty-one, no? Uh, the city will, uh, through, of course, uh, clearance from City Legal, uh, employ these people to run ang temporary nga Manokan Place.
Ginsuguran na kaina sa Bacolod Traffic Authority Office ang pagpasira sang Father Ferrero Street sa atubang sang Manokan. Ginpahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Singh Junior nga sa buwas ila ipautod ang linya sang kuryente kag tubig sa Manokan.
Ti wala man sila uh, willingness sa magsaylo, ti why na dapat ang extension eh.
Since ma-vacant ang facility, ano himuon?
Ate, depende naman na kung ano ang dason masunod na mabalaan na na. Why, hindi ko na maka ano kung ano <laughs> ang pag-imuon sa facilities.
May, may plano nga i-offer ko no sa iban nga interesado.
Ate, depende na kay Mayor kung ano ang ti kung sa interesado lang namo nga pinanawag mo interesado eh.
Ginpalinto na sang katapo sang enforcement unit ang tanan nga mga tenants angot sa matabo buwas. Nakahanda naman ang katapo sa Bacolod City Police Office nga maghatag sang assistance agod mapasiguro ang kalinong sa natalana nga pagpatuman sang closure order. Nico Delfin para sa Digicast Negros.